Hi guys! So ako ay nagki-crave sa sinigang na bangus at ako'y bibili muna sa Lulu at ako'y magluluto. Ito-try ko ang best ko na magluto kahit di ako marunong.
Bago nga muna akong lumayas at bumili ng aking cravings na sinigang na bangus, ay itatapon ko muna ang mga basura ko sa accommodation. Maglalakad lang muna tayo guys papuntang Lulu, pero huwag kayong mag-alala guys.
Malapit lang naman guys ang Lulu, ayan lang.
Mga 10 minutes lang na lakad papunta doon guys. So tanaw na tanaw nga namin ang Dana Mall dyan at nilalakad nga lang namin kapag bibili kami sa supermarket dyan sa Lulu. Nasa Lulu na nga ako guys para sa aking cravings na sinigang na bangus ay lalakarin ko patungong supermarket kahit ako'y tinatamad. At pagkapasok ko nga ay kumuha na nga ako ng basket na merong gulong at pagkapunta ko nga sa fish station ay kasamaang palad ay walang fresh na bangus. So sinabi ko kay ate, meron nga po ba kayong fresh na bangus? Sabi niya ay wala na daw, pero meron nga po silang frozen bangus. So kumuha na nga ako dyan ng 3 pirasong okra. Kumuha na nga rin pala ako dyan ng kangkong at pagkatapos ay kumuha na rin ako ng sitaw at yun na nga pina-plastic ko na nga at pagkatapos niyan ay ipapatimbang ko na dyan kay ate.
At ito na nga ang last na bibilin ko na ingredients, ang sinigang sampalok mix na mapapaasim kilig ka. At pagkatapos ko nga bumili ng last na ingredients at bumili lahat-lahat ay ayan na nga, magbabayad na nga ako sa cashier.
Easy na?
270.
Okay.
Pagka-uwi ko nga ay ibinabad ko nga muna itong frozen na bangus kasi kung hindi ko nga ito ibababad ay mahirapan nga akong linisan ito. Speaking sa linisan nga pala, first time ko nga po palang maglinis <laughs> ng bangus. At nanood pa nga ako ng YouTube kung paano nga tanggalin ang hasang ng bangus at linisan. Pagkatapos ko ngang ibabad nga ang bangus ay ni-prepare ko nga muna itong mga kangkong, sitaw at okra para ma-ready na siya mamaya pag ako'y magluluto na at hindi na hassle sa aking pagluluto. At ito na nga guys, inuumpisahan ko na ang pagtanggal ng hasang. Sobrang happy talaga ako dyan dahil natututo akong mag-isa kapag day off ko. Dumungaw pa nga ako sa camera guys at ngumiti dahil sobrang saya ko nga dahil natututo ako kapag day off ko. At ito na nga guys ang mga ingredients na gagamitin ko: ang kangkong, sitaw, okra, sinigang sampalok, kamatis, sili, sibuyas at bangus. At naglagay na nga ako dyan ng 2 basong tubig o 3 basong tubig. Nilagay ko na nga ang sibuyas, kamatis sa mainit na tubig sa kawali at ihintayin lang natin itong kumulo. Kapag kumulo na ay ilalagay natin ng dahan-dahan ang bangus sa kawali. Ito nga pala guys na niluto ko ay pinanood ko nga din ito sa YouTube dahil nga hindi ko nga alam kung paano nga ito lutuin. At yun na nga guys, after nga matapos ng 5 minutes or 7 minutes ay nilagay ko na nga ang sinigang sampalok mix at inalo-halo ko lang. Inilagay ko na nga rin dyan ang siling green at sitaw at okra.
Para sa akin, ang gusto ko sa sinigang yung medyo may pagka-crunchy pa, pero dapat luto na yung gulay natin, kagaya nito.
Naririnig nyo nga <laughs> guys, nanonood nga talaga ako ng YouTube kung paano nga ang proseso ng pagluluto. So nilagay ko na nga dyan ang patis at pamintang pino. Wala nga ako nga dyang pamintang durog guys, kaya pamintang pino na lang, pwede naman yon. At ayan na nga, nilagay ko na nga ang kangkong dyan. After nyan kumulo, ay tinanggal ko na nga rin. Ayan na nga guys ang finished product.
Kain tayo guys.
Para sa akin guys ay maasim pa nga siya. Siguro kailangan pa nga natin siya lagyan ng isang basong tubig para hindi siya masyadong maasim. Pero guys, gutom na gutom na talaga ako. Kaya kakain na nga talaga ako dyan. Hindi ko na siya mareremedyohan. So yun na nga guys, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Sana nag-enjoy kayo sa aking video at please subscribe to my YouTube channel. Thank you!